Guys, so nandito yung anak ko, nag-training siya, gusto rin niya matuto nitong trabaho sa salon. So nag-start siya, ako ang una niyang model.
Tapos,
Ayan. Tuloy-tuloy mo lang yan, Rox. Kaya mo yan.
go, go, go forever.
Go, go lang. Ang ganda naman ng ano, beautician.
Parang si Marimar.
Pang ano yan, ma? Pang international.
Ayan.
Parang si Marimar.
Oh.
Pang ano?
So, ang magi-grade niyan si Turay.
Aray.
One ang grade sa akin.
Kasi ako ang model.
Aray ko po!
Ako ang model, paano ako mag-grading?
Number one.
One agad.
Number one agad.
Dapat may lagay para mataas ang
Tuloy-tuloy mo rin lang, Rox.
Aray!
grade.
Tama yun, oh. Aray ko po.
Basta wag mong kalimutan, bawat apply mo, kailangan nakaano siya, sectioning.
Ayan.
Para pantay-pantay yung kulay.
Alright.
Thank you for watching.
Ang bilis naman.